Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya bawat minuto? Yung hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo, kahit anong busy niya, kahit anong gawin pa niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang ikaw lamang ang pakakaisipin niya bawat minuto. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kahit okay naman kayong dalawa, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig at pagkatapos hawakan ito sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ako lamang ang pakakaisipin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos, pwede mo nang inumin ang isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At kahit anong busy niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.